What's up, mga kahigala? Save this video if you want to try Tagaytay famous pasalubong. Nasubukan mo na ba matikman ang buko pie ng Tagaytay? May ire-recommend akong pasalubong center nito sa inyo. Kaya panoorin nyo hanggang dulo. Tsak, magugustuhan nyo. Tara, magbuko pie dito sa trending na pasalubong center ng Tagaytay, ang Cecilia's Buko Pie and Pasalubong. Marami silang branches actually dito sa South Luzon. Pero yung pinuntahan naming branch, located lamang sa Tagaytay, Santa Rosa Road, San Francisco, Tagaytay. Pagpasok mo pa lang dito sa Cecilia's, amoy na amoy mo na ang buko pie. Nakakatakam talaga. Nga pala, fast moving ang mga pasalubong products nila dito. Marami talagang na-order at minsan nga ang haba ng pila. Aside pala sa buko pie, meron din silang apple pie, ube pie, at kahit pineapple pie. Pero syempre, doon tayo sa the original buko pie nila. Sobrang bango nito, fresh from the oven, kaya mainit-init pa. At yung coconut meat, abay, di nila tinipid. So far, si Cecilia's pa lang ang natikman kong buko pie na napaka-generous ng buko meat na nilagay. Kaya it's a plus for me. Sa lasa naman, tamang-tama ang timpla, sakto ang pagiging creamy at di nakakaumay. Nga pala, kahigala, kung nagbabalak kang magtagaytay adventure at para less hassle ka na, you can avail it via Klook app and use my Klook discount code Kahigala Klook to avail up to 5%